Sound.
Another day, another life, another motorcycle, mga master. Oh, yan na si Sir Rosie one five five. Oh, yan si Sir. Sir! May dara si Sir Ning hali sa Shopee.
D B S
D B S one two five.
one two five.
<laughs> Pero, <laughs> ano siya?
Pwede yung motor. Sablay.
Uh, X R M Wave. Pero ang motor ni Sir yan. Master, ano master? Pero nang buksan ni Sir! Ang buksan ni Sir!
May kulang.
Accordingly, kay Sir, may kulang. Ano siya? Mga master, chain set. Chain and sprocket set. Nang buksan ni Sir, anong kulang, Sir? Kadena.
Hindi na.
Kulang ng kadena.
Wrong order.
Ito lang ang order. Kulang kadena. Shopee, baka naman. Magturutol ka mo.
Wrong order ang ano.
<laughs> Wrong order. O, ito na.
Kinabagsakan.
Kaya ginawa namin ng paraan.
May available na
Itong available natin na pang T M X na sprocket.
pang T M X.
Saka yung France
Tsaka T M X Supremo.
T M X Supremo. Ito ay pang T M X. Ito ay
T M X Supremo.
T M X Supremo. Combination siya for Rossi.
Tapos D I D.
Tapos lalagyan natin siya ng D I D chain. Kasi nawala yung chain ni Sir dito. Set siya.
Stop. Stop.
<laughs> Nawala yung chain. Sprocket lang. Dalawa na lang.
<laughs> Sablay pa.
<laughs> Woo, sablay pa. Kasi pang X R M ang na-order ni Sir. Hindi tama, hindi tugma.
Woo!
Kaya kayo mga master, punta na lang kayo sa shop para sigurado.
Mas okay din.
Sa Shopee minsan, sablay sir. Ayan, yan, yan. No, master, ano masasabi mo dyan, master? Yan ginagawa na ng paraan.
Doble gasto si customer.
Ay, aw, aw, aw.
Sayang.
Sayang ang pera, sir.
Almost ano din, mga one two ang nagastos, gabos-gabos.
Oh, almost one two.
one two ba?
Pwede.
Kasi ano eh, ito six hundred.
six hundred na itong bili ni sir. six hundred na. six hundred plus.
Hmm. Kasi ito pang bago.
Oh, ngayon, bago, dudoble si sir.
Ang ano kasi ni sir, para daw makatipid.
Katipid.
Makatipid, sir, makatipid. Pero anong nangyari?
Napamura.
Natipid ang
Ang nangyari, gusto ni sir, makamura.
<laughs> Kamura.
Ang problema, napamura.
<laughs> Uy! Kaya mga master, payo lamang.
Okay lang. Charge to experience.
Yeah, charge to experience. Payo lamang, punta na lang kayo dito sa amin. Gagawa natin ng paraan niya para makamura ka talaga, sir. Hindi yung mapapamura ka dito sa amin, makakamura talaga kayo. Gagawa natin ng paraan, sir.
Alright! Alright, master!
Alright.
Alright! Peace out!
Alright.